Nagsisibalikan na ng Maynila ang ilang nagpasko sa probinsya. Sa North Luzon Expressway, marami na ang nagpapakabit ng R F I D para tuloy-tuloy ang kanilang biyahe. At live mula sa N L E X, nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Camille, kumusta ang traffic dyan?
Cheryl, unti-unti na nga bumibigat ang daloy ng trapiko sa southbound lane ng Bocaue North Luzon Expressway at inaasahang mas bibigat pa yan hanggang mamayang gabi. Ang mga sasakyan na yan ay mga pabalik ng Maynila matapos magbakasyon ng Christmas long weekend. Kasabay niyan, mahaba rin ang pila ng mga nagpakabit ng R F I D stickers. Mag-aalas kwatro ng hapon nang magsimulang bumigat ang daloy ng trapiko sa southbound lane ng N L E X Bocaue Toll Plaza. Mabagal ang usad ng mga motoristang nagpasko sa mga probinsya sa norte at pabalik na ngayon ng Maynila. Mapa-R F I D at cash lane, usad pagong. Sa Balintawak Toll Plaza naman na papuntang norte, hindi gaanong mabigat ang daloy ng trapiko ngayong hapon, pero mahaba ang pila ng mga nagpapakabit ng R F I D stickers. Isa sa mga pumila si Stella na papuntang Pampanga ngayon para manood ng Giant Lantern Festival. Ang haba raw kasi ng pila sa cash lane, kaya nagpakabit na sila ng R F I D sticker.
Ito kaanak kong kasama ko, wala palang R F I D. Sinabi ko, kumuha ka ng R F I D kahit hindi ka pumapasok ng norte, para sa ganun, magiging conveniente para sa'yo. Lalo na mamaya, uwian, baka bukas pa tayo makabalik ng, ng Maynila pag ano, walang R F I D. Para sa ganun, hindi na tayo naaabala na nagbabayad sa cash.
May ilang motorista rin na nagpakabit na ng R F I D matapos maabala sa pila ng lumuwas pa Maynila nitong Pasko.
Galing Tagaytay. Pauwi na sa Isabela, ma'am. Uh, yun ma'am, dumaan kami dito para maka-apply ng R F I D. Mas mabilis kasi ma'am pag may R F I D.
Habang ang ilan nagkaroon ng aberya sa kanilang R F I D stickers kaya hindi agad nakalusot sa toll plaza. Paalala ng pamunuan ng N L E X, tiyakin na laging may lamang load ang R F I D. Simula ngayong gabi at sa December twenty-nine, asahan ang pagdagsa ng maraming motorista sa pangunahing N L E X Toll Plaza gaya ng Bocaue, Balintawak, Mindanao at Tarlac. Gayon din sa hapon hanggang gabi ng January one. Higit isang libong tauhan naman ng N L E X ang magmamando sa trapiko at tatao sa mga toll plaza para umalalay sa mga pasahero. May mga naka-standby ding medical personnel at tow trucks. Sa South Luzon Expressway naman, maluwag ang daloy ng trapiko. Ayon sa pamunuan, sa January one at two pa inaasahan ang muling pagdagsa ng mga sasakyan sa expressway para sa pagbabalik ng maraming trabaho simula January three.
Cheryl, balik number coding na simula bukas sa Metro Manila kaya posibleng gumaan na ang daloy ng trapiko sa mga major thoroughfare. Cheryl?
Maraming salamat, Camille Samonte. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.